Sa linya po ng ating komunikasyon, ang tagapagsalita ng Office of the Civil Defense Region 6, si Ma'am Tina Mayor. Good morning po, Ma'am Tina.
Yes, good morning, Ms. Cheryl. Good morning, Senator Tol. At good morning sa lahat ng mga nakikinig at nanonood sa inyong programa.
Naku, alam niyo ma'am, alam namin na isa kayo doon sa mga hindi nag-holiday at hindi nagbakasyon nitong nagdaang araw ng Pasko para tuloy-tuloy natutukan yung ating mga kababayan na apektado nga nitong pag-aalboroto ng Bulkang Kanlaon at yung tuloy-tuloy na pag-ulan. Ano ho, Ma'am Tina?
Yes, yung Task Force Kanlaon po ay kahit Pasko ay patuloy po na nagtutok dito sa response operations natin sa Negros Island upang mabigyang hope, mabigyang lakas din yung ating mga displaced persons, yung affected families natin na nasa evacuation center, na huwag mawala ng pag-asa kahit magpapasko sila sa loob ng evacuation centers dahil yung gobyerno po natin ay hindi nagpapabaya at handang in term natin dito, umakiunong sa ating mga nasalanta.
Aha. Yes. Aha. Aha. Ma'am, so far, ma'am, ilan ho ba yung mga nananatili pa sa loob ng mga evacuation center?
Sa ngayon po ay mayroon pa rin tayong total as of 12 noon kahapon, December 26, na itala po natin yung 21,386 na displaced individuals, meaning ito po yung mga nag-evacuate, naglisan sa kanilang mga tahanan.
Oh.
So 21,000 po na ito, yung 14,415 ay nasa loob ng mga evacuation center, samantalang yung natitira po ay nakitira sa kanilang mga pamilya, sa kanilang mga kaibigan sa ibang bahay.
Aha.
Now, ito po ay grand total na, no, yung 14,415 natin.
Aha.
Total na po ito ng both Region 6 and Region 7. Sa Region 6, may apat tayong local government units na may mga evacuation centers. 32 evacuation centers ito lahat. Meron tayong 22 evacuation centers sa Negros Occidental at 10 naman sa Negros Oriental, specifically po sa Canlaon City.
Oho, eh, kamusta ho yung sitwasyon naman ho nila sa loob po ng mga evacuation center?
Kaya alam natin, nagpasko po sila sa loob ng evacuation center.
Aha.
So upang maibsan naman yung mga dinaramdam nilang loneliness, yung iba ay parang nanghihina kasi syempre magpapasko ka at magbabagong taon sa loob ng evacuation centers.
Yes. Aha.
Yung pamahalaan po natin, yung local government units kasama ang government agencies tulad ng DSWD, ng OCD at iba pang mga private stakeholders, and even yung mga families po na may extra noong Pasko ay nagsagawa ng mga maliliit na Christmas parties. May mga pag-games, may konting programa, may mga gift giving, especially sa mga kabataan sa loob ng evacuation center.
Aha. Yes.
May mga konting programa po tayo at yung iba nga nagdala ng mga entertainment, wag lang po yung video sa loob ng evacuation centers para magdala naman ng saya. Inaasahan po natin na sa New Year may mga ganito ring programa sa loob ng evacuation center kasi itong mga displaced natin ay hindi pa makakabalik at magpapalipas na po ng bagong taon sa loob.
Ayun. Mhm. Yes. Oo nga ho, ganun nga ho yung mangyayari. Pero talagang hahangaan ho talaga ng buong mundo yung resiliency nating mga Pilipino na sa gitna nga po ng ganyang kalamidad, eh, nagagawa natin ng paraan ano, kung paano pa rin tayo hahanap ng ano po, ng kaunting kasiyahan. Ano po, Ma'am Tina, opo.
Yes, Ma'am Cheryl, kasi alam naman po natin yung mga Pilipino likas na mga masisiyahing tao.
Yes, oho.
Anumang pagsubok yung dumating sa buhay, baha man yan, sunog o bulkan, ay chine-change or fini-face natin yan na may resilience and pag-acceptance. Pero itong mga bagay na ito ay mas magiging madali para sa atin kung patuloy nating susuportahan yung mga programa ng gobyerno, lalo na mga advisory sa paglikas at mga safety procedures natin.
Mhm. Aha.
At matapos lang po itong response operation natin sa Kanlaon, ay nag-decide po yung Task Force Kanlaon kasama ng mga local government units na upuan na talaga at tutukan yung mga permanenteng solusyon kasi hindi pwedeng every time na puputok yung bulkan ay magbabakwit po yung whole communities natin, especially in La Castellana.
Mhm. Mhm. Yun, correct. Aha. Yun, yun.
So we are looking at relocation na alternatives, possible relocation ng mga families natin, especially dun malapit sa 4 kilometers permanent danger zone.
Hmm. Aha.
At alternative, inhanapan na rin po natin ng alternative mode of livelihood yung mga farmers natin at ang ibang livelihood doon na affected doon sa pagputok ng bulkan.
Aha. Oh, yun talaga ho ano, ultimately, ano po, para pagka ganyan nag-aalboroto, hindi na po tayo nahihirapan na sila din po ay nag-e-evacuate. Mahirap kasi mahigit 2 linggo na ho sila sa loob ng evacuation center eh. Hindi po madali yung kanilang sitwasyon.
Actually, papasok na po.
Aha.
Yes, papasok na po sa 3 linggo.
O, patatlong linggo na.
And oo, 3 linggo na.
Oho.
At kung maalala mo, Ma'am Cheryl, ay this is the third time na nag-evacuate itong mga communities natin.
Correct. This year.
This year alone.
Mhm.
Una, nung pumutok nung June 3 na nag-elevate tayo from alert level 1 to alert level 2, nag-evacuate sila at mahigit isang buwan din sa evacuation centers.
Mhm.
Yung pangalawa ay yung pagputok, yung minor na pagputok nung September 9, kung saan ilang linggo din tumira sa evacuation centers yung mga mamamayan natin.
Mhm.
At pinaka-latest po, itong December 9 na talaga naman po naging malawak yung nagawang evacuation at nag-escalate na po tayo ng alert level 3 po.
Aha. Mhm. Wala na po bang nakatira doon po sa loob ng 6-kilometer radius ng Bulkang Kanlaon?
Wala na pong iiwan doon.
Aha, wala na naiwan.
May mga, oh, wala nang naiwan, pero pag nag-de-escalate na po tayo at bumalik sa alert level 2, ay magsisibalikan din sa kanilang mga bahay yung nakatira sa within 6 kilometer expanded or extended danger zone.
Aha. Mhm.
Pero po doon sa loob ng 4 kilometer permanent danger zone ay mahigit na talaga na ipinagbabawal ang anumang human activity.
Mhm. Ayun.
So which means kung may mga paaralan doon, hindi na pwedeng magbukas, yung mga naninirahan doon, hindi na pwedeng bumalik.
Aha.
In fact, since June 3, may 11 families doon sa bayan ng La Castellana na since June 3, nung pumutok, ay hindi na talaga pinabalik sa kanilang mga bahay kasi yung bahay nila nasa loob po ng permanent danger zone.
Mhm.
Ito po sila ay pinag-iisipan bigyan ng relocation sa barangay proper ng Biak na Bato at Barangay Masulog.
Aha. Mhm.
Pero habang hindi pa sila nabibigyan ng relocation site ay nakatira muna sila sa mga kaanak at mismo sa evacuation center ng barangay.
Mhm, mhm. Ma'am, papaano naman ito kasi pinaghahandaan na raw ho eh, na itaas yung alert level ng Bulkang Kanlaon. Pagka ganyan ho ba, lalawak yung ano po, yung idedeklarang danger zone, madadagdagan yung ano, ibig sabihin baka madagdagan yung bilang ng mga kailangan hong ilikas.
Yes, actually, isa lamang yung pag-escalate to alert level 4 ay isa lamang sa mga pinaghahandaan ng Task Force Kanlaon kasi Ma'am Cheryl, tatlong senaryo po yung tinitingnan natin pwedeng mangyari with the current volcanic activities, yung mga araw-araw na degassing at tectonic earthquakes na nangyayari.
Mhm. Sa aha.
Tatlo po yung tinitingnan ng PHIVOLCS na pwedeng mangyari. Una po ay with the continuous degassing lang, ay status, steady lang po tayo, status quo lang po tayo sa alert level 3.
Mhm. Mhm.
Yung pangalawa, baka magkaroon po ng mga bagong pagbitak doon sa taas sa tutok ng Kanlaon, ay maaari pong lumabas po doon yung lava at magma at abutin po yung mga
Mhm. Ayun.
pamamahay even sa labas na ng 6 kilometer expanded danger zone.
Aha.
So with this, possibly po ay pwede itaas yung alert, sa alert level 4 at magiging mas malawak, mag-expand po tayo 7 to 10 kilometers yung radius ng expanded danger zone.
Aha. Mhm. Mhm.
Ang ikatatlong senaryo naman na binabantayan na posibilidad, at ito po yung gusto talaga natin mangyari, eh yung kumalma na po talaga yung bulkan, tuluyan na siyang kakalma at mag-de-escalate na po to alert level 2, in which case pwede nang magsibalikan yung mga mamamayan natin.
<coughs> Mhm. Mhm. Aha.
So tatlo po itong mga situation pinaghahandaan po natin, lalo na po yung pag-escalate to alert level 4.
Mhm. Aha.
In fact, pag-escalate ng alert level 4, yung ibang evacuation centers natin ay magiging affected.
Mhm.
Kaya naghanap na po tayo ng mga alternative evacuation centers sa mga karatig bayan na. For example, yung La Castellana ay nag-enter into sisterhood agreements with Kabankalan and Himamaylan, kung saan doon ililipat, at Pontevedra, doon ililipat ang kanilang mga evacuees.
Aha. Mhm.
Naka-establish na po tayo doon, unti-unti na po tayo ini-establish yung mga tent cities doon sa loob ng itong mga bayan.
<coughs> Mhm.
Samantalang yung sa Canlaon City naman po, ay kahit nung Christmas Day at December 24, in-inspect po natin yung mga evacuation areas, possible evacuation areas doon naman sa bayan ng Valle Hermoso na pwedeng lagyan ng mga evacuees galing naman po sa Canlaon City.
Aha. <coughs> Mhm. Aha, yun. And then ma'am, yung pong tent city ma'am, ano ho ba yan? Parang ano po bang mas komportable ho ba dyan yung mga evacuee o doon pa rin sa evacuation center?
Siyempre po, mas komportable sila sa evacuation centers na established na natin kasi yung mga regional o kung yung mga local government evacuation centers ay ano talaga sila yan, binild, construct with the comfort and the convenience of the evacuees in mind. So may mga yan, may mga proper ventilation, at yung proper yung spacing per families.
Mhm.
Pero itong tent cities kasi, as an alternative, marami tayong na-procure na mga shelter kits at maraming dinonate na shelter kits na this will be a temporary housing for our affected families.
Mhm.
May ventilation naman po siya, marami pong bintana. Yan nga lang, medyo marami-rami yung capacity niya at yung kanilang mga CR, for example, ay gagawa po tayo ng area for the hygiene, for the wash area, and gagawa rin po tayo ng 4 comfort room.
Mhm.
So, ipaplano pa talaga, kaya tinatawag siya na tent city kasi para may zoning siya, para ma-establish yung convenience din ng ating mga kapatid.
Mhm. Mhm. Mas may privacy ano ho yung mga evacuee.
Yes.
Mhm.
Yes, importante po yung privacy. Kaya nga meron po tayong mga tents na makaka-accommodate ng single family. Meron din pong extended family for up to 10 families po yung mga malalaking tents natin.
Oo, ayun. Yung ma'am, kamusta ho pala ang lagay ng panahon diyan po sa Negros Island? Nag-uulan ho ba?
Dito po sa Negros Island, every morning may mga localized thunderstorms po tayo, especially doon sa area ng Mount Kanlaon.
Mhm.
Pero hindi naman po siya enough na uulanin talaga at magkakalahar. Medyo ano lang po, localized po yung thunderstorms natin at medyo cloudy po yung panahon dito sa Negros Island.
Ayun. Oho. Mhm. So wala pang namomonitor na lahar flow?
Oh, wala pa po. Yung na-monitor po natin yung tinatawag nating mud streams.
Aha. Mhm.
Maliit siya, not enough really to cause lahar.
Mhm, ayun, maigi naman po ano. Sana hindi na lumakas yung mga pag-ulan para hindi na madadagdagan yung problema ng ating mga kababayan. Ma'am, sapat naman po so far ano yung pong mga relief goods, especially yung supply ng tubig ng ating pong mga kababayan.
Yes, Ms.
Mhm.
Cheryl, no, yung DSWD po at ang Office of Civil Defense ay may mga naka-prepositioned goods na every time na makukulangan dahil ipinadistribute na, ay agarang nire-replenish po yun.
Ayun, aha.
In fact, for every 100, for example, sa DSWD, yung system nila, for every 100 food packs, for example, pag na-distribute mo na yung 25, agad na i-replenish yung 25.
Mhm. Mhm. Mhm.
So hindi siya hinahayaang bumaba sa 75% yung buffer stock ng mga food items kasi ito'y pinaka-importante.
Ayun. Oho.
Sa Office of the Civil Defense naman po, ilang 11,000 bottles of water na po yung ipinigay natin at patuloy po tayong nag-distribute ng iba pang mga pangangailangan sa mga hindi lamang sa evacuation center, kundi pati na din doon sa mga displaced persons outside of evacuation centers.
Oho. Mhm. Mhm.
Malaking pasalamat din po natin sa mga donors natin, sa mga private individuals and stakeholders na patuloy ding sumusuporta sa mga pangangailangan ng mga kapatid natin sa loob ng evacuation center, especially sa pag-establish po ng, especially, for example, yung Red Cross ay nag-establish po ng mga mobile kitchens sa ibang mga evacuation center. This is to ensure po na nutritionally enough yung diet ng ating mga, yung pagkain ng ating mga individuals, yung mga evacuees natin, kasi hindi naman po pwede na puro dilata at noodles lang yung kinakain nila.
Yun. Correct. Oho. Correct, oho.
Oh, so yung mga local government units natin at ibang mga individuals and the entities ay nag-establish po ng mga kitchens doon mismo sa mga evacuation center para makaluto na rin po ng mga gulay at sapat na pagkain na may sapat na nutrisyon, especially para sa mga kabataan.
Tama, tama. Yun. Ayun. Oh, kailangan talaga yun ano, ifa-factor in din talaga yun ano ho, kasi hindi naman pwedeng ang puro delata araw-araw yung kakainin ng mga evacuee. Another concern pa pala, Ma'am Tina, kasi marami ho dyan ay mga magsasaka, hindi po makasaka dahil nasa loob ng danger zone yung kanilang sakahan.
Yes.
Eh, yung mga apektado ho ang kabuhayan, ano po ang naging tulong na o assistance na na naipagkaloob ho ng pamahalaan?
Yung assistance po ay pinag-aaralan ng ating pamahalaan. Pero meanwhile, sa ngayon, immediately during the after the eruption, ay isa ito sa tinitingnan kasi malaking effect nito sa kabuhayan at especially sa mga may natitirang mga livestock doon sa taas.
Mhm. Aha.
So nag-devise po ng Camp Pass ang Task Force Kanlaon na ina-allow po yung mga kalalakihan, one designated member of each family, preferably yung tatay po o yung elder brother, na pwedeng bumalik doon sa taas during the day.
Aha.
Window period po natin alas 6, mula alas 6 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon, pwede pong bumalik doon sa taas, magpaalam lamang sa checkpoint, dumaan sa checkpoint, at pwede pong i-feed yung mga naiwang baboy, manok doon sa itaas. At pwede pong gawin yung mga farm chores, yung sakahan at yung iba pang pwedeng gawin doon sa taas. Make sure lang na makabalik before 4 o'clock. This way po, hindi masyadong magiging apektado yung livelihood, patuloy po silang kumikita. And at the same time po ay mabantayan o matingnan na rin nila yung mga pangangailangan ng kanilang mga bahay.
Ayun, oho, oho. And then, <clears throat> ma'am, yung for sure, ma'am, ang DOLE, eh, merong programa para po dyan sa mga displaced workers, ano ho. Eh, yan naman po ang ano nila, yan naman po ang kanilang magiging sakop ng kanilang jurisdiction, ano. Kasi pagka ganyan may mga kalamidad, isa rin po yan sa mga tinututukan ng DOLE kung paano maagapayan, ano, yung ating mga kababayan na nawala ng kabuhayan dahil nga po sa epekto ng kalamidad. Ma'am, yung ibang areas po na sakop ng Region 6, kamusta ho ba ang lagay ng panahon? May mga reported ho ba na pagbaha?
Yes, last week during yung papasok sana si Typhoon Querubin, ay binaha naman yung ibang parte ng Negros Occidental. Kung yung bulkan yung tinututukan natin sa southwestern, doon naman po sa north ay nag-abot po yung high tide at yung matinding pag-ulan na dala po nung shear line at ng tropical depression Querubin. Kaya po binaha yung ilang mga kabahayan doon sa Cadiz, Victorias at Manapla. Pero agad naman pong nag-subside at yung mga evacuees po natin doon, meron talaga tayong mga evacuees, nagsibalikan na po after a few hours sa kanilang mga kabahayan. After that po, so far, naging kahit makulimlim yung panahon dito sa Negros Occidental, ay wala naman po tayong iba pang na-report na mga pagbaha po, except lang po yung minomonitor nating Bulkang Kanlaon po.
Aha. <clears throat> Okay, maraming salamat, Ma'am Tina. Very comprehensive na monitoring at pagbibigay ng ulat kaugnay po sa kalagayan ng ating mga kababayan, ano po, na naapektuhan ng Bulkang Kanlaon, pagputok ng Bulkang Kanlaon at tutuntong na pala sa 3 linggo na sila ay nananatili dyan sa loob ng mga evacuation center. Maraming salamat po, Ma'am Tina.
You're welcome, Miss Cheryl, at lagi po nating tandaan sa ating mga kapatid na ligtas po ang bayan kung tayo ay preparado po.
Cecil ho. Aha. Ay,
Maraming salamat and advance Happy New Year.
advance Happy New Year, ma'am, at mag-iingat ho kayo dyan sa Negros Island.